iPad second generation, worth it pa ba ngayong 2023? Worth it pa ba bilhin or gamitin ngayong 2023? So, sa video na to, yun ang pag-uusapan natin. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So, for today's vlog and for today's video, meron tayong pag-uusapan tungkol sa iPad second generation. So, ayun guys, nabudol na nga ako and kailangan ko i-review yung gadgets na to. Hindi ako iPad user guys. Nag-ano lang ako, kumbaga parang na-curious lang ako magkaroon ng ganito. <laughs> Kasi ang mura ko lang nabili guys. Mura lang, second hand kasi to guys. So, sa video na to, i-explain ko lang or i-share ko lang sa inyo kung ano yung aking na-experience sa paggamit ko sa iPad na to. So, itong iPad guys na second generation, ito yung old model na pinaka old version na ngayon ng mga iPad. So, kaya siya mura kasi parang malapit na siya ma-phase out. <laughs> Phase out na nga yata. <laughs> So, ayun. <laughs> Ano lang, alam mo yun, parang na-curious lang ako. Original siya. May nagtinda sa online ko siya nabili, pero legit naman yung store na nabilhan ko nito. Ilalagay ko nga pala yung link nila kung gusto niyo magpapuntahan yung page na yon. Doon ko siya nabili, pero ano, kumbaga, ilang piraso lang to, parang mine basis, paunahan. So, kumuha ko, trinay kong gumamit nito kasi kailangan ko din sa aking pag YouTube, as usual, di ba? So, isasabihin ko lang naman kasi talaga kung ano yung na-experience ko dito, kung worth it pa ba, or sasakit lang yung ulo mo pag bumili ka nito. Una, kaya ako bumili nito kasi meron akong Apple ID na pwede kong hiramin, di ba? Kasi karamihan sa review nila dito sa iPad na to is hindi mo na talaga siya magagamit pag wala kang latest na iPhone, Apple ID, okay? Pag wala kang latest na ganon. Kasi lahat ng apps na i-install mo dito sa iPad na to is not compatible lagi ang sinasabi. So, doon ako na-stress, okay? So, kinuha ko lang siya kasi may inasahan ako na pwede kong hiramin na Apple ID. Kung sakali na hindi talaga gumana, hindi talaga siya gumana, guys. Dumating to sa akin, walang charger, binilhan ko ng charger. Magkano lang naman charger? 200 pesos. Nabili ko siya sa halagang 1,800 lang, okay? Plus charger. So, parang nagtotal lang din siya ng 2,000, nasa 2,000, 2,200 lang lahat yung naigastos ko dito. Okay, na-install ko nga pala dito guys yung Messenger, TikTok, Facebook lang. Yun lang ang na-install ko gamit yung Apple ID ng aking kapatid. So, shoutout sa kapatid ko na si Baby Love, Sir Rachel May. Shoutout sa'yo, Love. So, ayan. Thank you sa pagpagamit ng Apple ID mo sa akin. Kaya nagamit ko to. O, di ba? Kung arte, <laughs> iPad, walang Apple ID. <laughs> Hindi naman kasi ako Apple user, guys.
<laughs> Gusto ko lang talaga na magkaroon ako ng yung alam mo yung pag nag-YouTube ka, malaki yung screen. Kasi ito, ang screen nito is 9 inch. So, malapad na. Maganda siya panooran. So, para sa akin, maganda siya panooran. So, hindi ko kasi afford yung masyadong mamahal na iPad. So, ang rason ko, eh, manonood ka lang naman ng YouTube, basta may wifi ka, o gagana yon, di ba? Actually, gumana yung wifi, ay gumana naman yung wifi dito, and gumana yung Facebook, pero talagang hindi ka na mag-i-expect na sobrang taas ng specs nito kasi ito na nga yung pinakababa na iPad. So, ako hindi ko na rin talaga nag-expect kasi ang habol ko lang dito is magkaroon ako ng panonooran sa YouTube. Okay? So far, ang YouTube mismo na app, yung da-download ka mismo sa app, dadirect ka sa YouTube, hindi siya nadadirect, guys. Hindi siya nadadirect pag-download. And ang nangyari, kaya yan may ganyang YouTube dyan, nailagay ko yung YouTube kasi <laughs> in-add to screen ko na lang yan. Pero sa Safari ako dumaan, sa Safari. Kasi hindi na talaga siya nadadownloadan, guys. So far, nagagamit ko siya sa pag-YouTube. So, nakikita niyo naman, gumagana. And gumagana to. Nagamit ko na to siguro 2 weeks na to sa akin. 2 weeks na kasi inoobserbahan ko lang. Sad to say, kasi minsan talaga pag mahina yung net, siguro hindi niya na rin kinakaya, biglang nagkukurap. Totoo yan, biglang nagkukurap. Pero, pag binalik mo naman ulit, pag sa YouTube lang naman, pag binalik mo naman siya ulit, gagana naman siya. Promise, gumagana siya. Pero, kailangan mo lang mag-expect ng, kailangan mo lang maghintay ng konting loading. Hindi na siya katulad ng mga gadgets ngayon na talagang konting ano
The world has changed. The landscape has shifted. Life now moves at a new pace.
yun?
Torre Lorenzo developed.
Wait lang. <laughs> Sorry. <laughs> Na-interrupt ako doon ah.
Friend, alam mo ba na may mga ugali po tayo na maaari
<laughs> Si Chingkitan. Ayan. Gumagana siya, guys. Oh, so, gamit na gamit ko siya sa pag-YouTube ko. Hindi naman ako nagsisi na bumili ako nito.
Wow!
Promise. So, sa mga nagtatanong kung pwede ito sa gaming, actually, yung sagot ko dito, para sa akin hindi na siya pwede sa gaming, guys. Ang baba na niya, ang hina niya na, and talagang mababagot ka. And hindi mo siya mai-installan ng mga latest na gaming. Hindi. Ang hirap talaga. Sapat na sa kanya yung pag FB, Messenger. Minsan sa TikTok gumagana siya, pero minsan nahihirapan na rin. Sa Facebook, gumagana pag scroll, okay siya. Pakita ko sa inyo. Sa YouTube, gumagana siya, di ba? Okay. So, sa Facebook, pwede, gumagana din siya. May konting ano lang, loading lang na hihintayin ka. Hindi katulad talaga sa mga, ano na, sa mga high-tech talaga na ginagamit. Sinasuggest ko na wag na kayong bumili nito kung masyado kayong mainipin, o di ba? So, gumagana siya. Ganyan lang kabagal yung kanyang loading para sa iPad na to. So, pero sa akin, okay na. Kasi nagagamit ko siya pag lowbat yung phone ko, yan yung ginagamit ko. And yung pag naka-charge yan, hindi talaga ako nagagamit ng ng cellphone. Kaya gusto ko ito, parang ano lang, backup. Backup lang na pag nag-Facebook, pag YouTube, TikTok, pwedeng pwede siya sa pag-scroll. Okay? So, pwede siya pag mayroon kang Apple ID na updated. Yun yung sinasabi ko ha. Pag wala kang Apple ID, wag mo nang pangarapin na bumili nito guys. <laughs> Mahihirapan ka na, magiging ano lang, magiging waste lang ang ano mo, ang pera mo. O kaya ipapaayos mo pa, pupunta ka pa sa mga pagawaan, papadownloadan mo, ganun ganun. Magbabayad ka din. Siguro pwede ganun. Pero kung may Apple ID ka naman na latest, pwede mo siya magamit as backup lang talaga. Pag may mga pinapanood naman ako sa YouTube, okay naman. Sa mga bata, pwede siyang ipagpagamit kung mag-YouTube YouTube lang naman kasi ang linaw pa niya at ang lakas ng sound niya, promise. Ang TikTok, gumana siya kasi pag bored ako, dito ako minsan nag-scroll. Medyo may lag lang talaga, may katagalan lang talaga pag nag-loading. Pero okay lang para sa akin. So, yun lang. Sinishare ko lang to kasi nung una din bago ako bumili nito, naghanap din talaga ako ng mga review kung ano yung kung maganda ba siya or hindi na pwedeng bilhin. Pero kasi parang pakiramdam ko kasi na ang mura doon sa binibenta. Sabi ko, i-try ko nga. I-try ko kasi kailangan ko din naman sa akin pag-YouTube. So, ayan, minsan, minsan hindi siya nagbubukas sa TikTok. Minsan naman bumubukas yan pag malakas yung internet mo. Pero dito kasi medyo mahina kasi nasa taas ako. Pag malakas yung internet mo, gumagana yan. Pag nasa bahay, gumagana yan. Kasi malapit na ako sa may wifi. Dito kasi medyo malayo na ako, kaya medyo mahina din sa sagap ng signal. So, basta gumagana siya. All working naman sa mga ganyang simpleng app. Messenger, Facebook, TikTok, YouTube. Pero ang YouTube kasi guys, hindi talaga siya nai-install galing sa app mismo. Kailangan mo siyang pumunta ka ng Safari. Safari lang talaga. So sa mga nagtatanong kung pwede pa siya sa mga desktop site na mga pag-online, like magko-Chrome ka. So ayan, gumana si TikTok.
Kada palaka mainit ang dating. Sinampal sa bato para to magising.
Gumana naman siya, di ba?
What
Ayan, gumagana yung TikTok kahit papaano. So, sa ano naman, sa Chrome, ginamit ko to guys, yung Google, gumagana yung Google sa kanya. Gumagana siya, pero pupunta ka lang ng dito sa Safari. Ayan, diyan ka lang pupunta kung mag-online ka ng ano, ng like mag-search ka, ganun, gumagana siya. Nakapag-online din ako dito na nagamit ko rin yung desktop site ng Safari na nag-online ako, nag-online banking ako, nagamit ko siya guys. Gumagana siya.
Tapos, yun lang. Kung tatanungin niyo ako kung worth it pa bang bumili ng ganito ngayon. <laughs> Worth it pa sa may mga latest na iPad. Pero sa wala, hindi na, hindi mo na siya magagamit, promise. <laughs> Yun lang. So, ang swerte ko lang sa part na yung kapatid ko is iPhone user. Kung magre-research ka o kung magana, gumagana siya, walang problema. So, yun lang. O, di ba? Ang haba na ng vlog ko. Ang haba na ng narating ng vlog ko. <laughs> iPad second gen to guys ha. Okay naman siya para sa akin. So far, nag-i-enjoy naman ako habang ginagamit ko siya. Kasi malinaw, maganda yung boses. Malakas makasosyal kasi Apple, iPad, di ba? Pero kung tutuusin, hindi na talaga siya advisable na bilhin ngayong 2023. Pero kung low budget katulad ko, sige, pwede. Manghiram na lang kayo ng ibang Apple ID. Ganon. So, para makapagkuha kayo ng ibang app. That's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!